Ayan. At ito po ang aming ganap ngayon. Ayan. At ako po ay dahil ayan, ako po ay nakataab, nakaano na ng plastic. Ayan. At ako po ay nanunulo na rin. Basang-basa na po ako ng ulan. Pero kahit basa, may, masaya pa rin. Kahit basa ng ulan. Dahil, ayan, ito po ang aming huli ngayon. Ayan. Robert Villa, ayan, good evening po sa inyo. Ayan, medyo po, medyo madami-dami. Kaya lang po, ay di, basa ng ulan. Dahil um- umuulan po dito sa laot. Ayan, ito po ang aming kaganapan sa ngayon. Ayan. Uh, masarap po nito ay ang uh, ano, inihaw. Tapos sasawsawan ay sukang mahalang. Ayan po siya. Opo ba? Uh-huh.
Marami ka nung pan sa likod ha.
Na?
Yung biwas sa likuran mo yung ano, gigil.
Hmm?
Marami ka ng biwas ng gigil sa likod mo.
Meron dito sa likod?
Yung drag.
Hindi pa kita mabatak?
Ano kan?
Ha?
Ano kan?
Ay, oo. Ako'y basang-basa na ay.
Oo.
Malamig na.
Ang balik ang tabi.
Ha?
Walang wala, wala kang damit.
Wala. Sabi mo naman na may kapote kita, eh, may trapal. Bakit? Nakalat pa kita sa tabi?
Ano ano ano
Ha? Wala kitang ano. Wala kitang dalang pagkain.
tinapay.
Agoy. Wala tinapay pa kita. Masarap yung kanin. Ah, shout out po kay Robert. Ano nangyari? Bakit nagaganon ako? Napapataka ng ulan. Sila connection daw po. Siguro po ito ay ano. Baka, may, Papa, may mga sampung kilo na ito?
So, meron
Ha? Yan po. Siguro po ito may mga sampung kilo na. Pero yung aming pong lambat ay nasa ano pa. Naka sawsaw pa sa dagat. Hindi pa po kami nabatak. Ayan po. Ayan. Ba't tayo matanggal? Nababasa ng ulan. Mahirap tanggalin. Haha. Sama po ako sa sunod.
hmm.
Sabi ni G, ano ay, ni Isabel. Sama po ako sa sunod. Hindi madali ang nasa dagat. Talagang basang-basa ng ulan.
Ayan ah. At ang buong paligid po ay sobrang dilim. Kung mapapansin po ninyo, ayan, wala po kayong mapapansin pala dahil sobrang dilim po ng paligid. Pero kami naman po ay may mga ano dito, may mga katabi rin na mag-iliw. Hindi po katabi, malalayo po ang pagitan namin. Pero tanaw naman po ang mga ano nila, ang mga ilaw nila. Ganito po ang buhay ng mahihirap. Da, ano, daang magpaulan, magpa, mag, magbasa ng ulan para lang makahuli ng isda.
Ano raw dito?